Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Nagdeklara na ng state of calamity ang probinsya ng Northern Samar bunsod ng matinding pagbaha dahil sa mga pag-ulan na dulot ng shear line. Ayon kay Northern Samar Governor Edwin Ongchuan, inirekomenda na ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC ang deklarasyon ng state of calamity dahil sa matinding pinsala na idinulot ng mga pagbaha. Sa ngayon ay suspendido pa rin ang klase sa mga paaralan sa buong probinsya. Gayun din ang pasok sa trabaho ng mga manggagawa, maliban na lamang ang mga frontliners na nasa disaster response, health, public safety, banking, financial at food supply institutions. Samantala, halos 400 residente sa Northern Samar ang maingat na nailikas ng Philippine Coast Guard kahapon. Binubuo ito ng nasa 80 pamilya mula sa limang magkakatabing barangay sa Catarman, Northern Samar. Liban sa Catarman, puspusan din ang evacuation at rescue operations ng PCG sa mga bayan ng Biri, Palapag at San Jose.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.